Kim Chiu nakipag-bonding sa Showtime family bago ang raket kasama si Darren. Bago pa man ang magiging ganap ni Kim, at kanilang raket, ng bestie nito na si Darren Espanto, ay tamang bonding muna nga ang mga Showtime host, at sabay-sabay rin silang kumain kanina. Pinadala naman si Kim ng mga pagkain ni Ate Juliet na isa sa pinakamalapit na fan nito. Ayon kay Darren ay sa Bel Air umano ang kanilang event ngayong gabi.
And Ate Juliet. Yay! Thank you, Ate. Yung sa ano, sa US din yun. Pero yung sa Resorts World.
Samantala, ibinahagi din ni Kim ang kanyang naging pagbisita sa clinic ni Dr. Bello.
울리지 않는 핸드폰을
Inaabangan naman ngayon sa palayan si Paulo Avelino.
Magandang gabi! Happy